Dahil grabe na kating-uwan dito sa amin, kaya naman napagdesisyon na namin na mag-food trip at maligo dito sa suba. At di rin basta-basta dahil napakasarap yung mga dala naming pagkain at yung view ay perfect talaga, kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago kami nakarating papunta sa aming suba, ito muna yung mga pangyayari. At as you can see naman guys, bumiyahe lang kami papunta sa aming bilihan ng mga seafoods dahil bibili kami dahil wala kaming dalang sudan. At ito lang talaga yung madaog-daog natin. At sa puntong ito, nakaabot na kaagad kami dito sa bilihan ng mga seafoods at saktong-sakto umagang-umaga pagdating namin dito, napakarami pa at hindi pa kami naubusan. Kung nakikita nyo naman guys, napakarami na at may mga kamuti pa dito na sobrang sarap. Kaya naman hindi na natin yan papasayluin, dadalhin na rin natin yan. At siyempre yung tayom talagang dadalhin natin. At siyempre kapag bumili ako dito, hindi talaga yan mawala kapag hindi ko tinilawan para malaman natin kung fresh ba o hindi. At as you can see naman guys, talagang sa suka pa lang talagang ulam na at goods na goods na talaga. At as you can see naman guys, hindi talaga ako magmamahay kapag tumilaw ako sa mga seafoods dito dahil bukod sa libre tilaw na ay napakasarap pa. At sa puntong ito habang pauwi kami, ay nadaanan namin si Uncle dito na may butong, kaya naman humapit muna kami dito at bumili kami ng butong nila. Ewan ko ba guys, kapag ting-uwan, ito talaga yung pinakaganahan ko, ang butong. At speaking of uwan, lumakas na nga talaga yung uwan at hindi na nagpapugong. At sa puntong ito, hindi na rin kami magpapapugong at nagringkot na nga rin ako kahit maliligo kami. At as you can see naman guys, napakalakas ng ulan. At siya nga pala, papunta na nga pala kami sa suba namin guys. At speaking of suba, dito nga pala kami dadaan sa aming bukid na napakalisod naman talaga. At kung nakikita nyo naman guys, hindi ko sinama si Ivy dito dahil napakalisod talaga ng suba na to. At for sure na malilisodan talaga siya pag nakasama siya dito. Kaya naman for the boys lang to. At sa puntong ito, kung nakikita nyo naman yung suba namin dito guys, dito kami sa dam na napakaganda naman talaga. At naalala ko pa nung bata pa ako, palagi kami nagpapadaruos dito at naguguba talaga yung mga short namin at inaapas kami ni mama kapag dito kami naliligo. Pero ngayon malaki na kami ay masarap talagang balikan yung mga alaala ng panahon. At kung nagtataka kayo kung bakit kahoy yung inaalsa namin, dahil yan yung gagawin naming lamisa. At speaking of lamisa, nag-andam na nga rin kami ng dahon sa saging at napakabagtik naman talaga ni Bardot dahil kinitkit niya at sinima-sima niya yung dahon ng saging. At siyempre dito nga pala kami sa tunga ng dam dahil napakaganda ng view dito at napakasarap talaga kumain kapag ganito yung mga food tripan nyo. At speaking of food tripan, hinabwa ko na kaagad yung mga bahaw natin na napakasarap naman talaga. At pati yung pinalit natin ng mga kamuti at mga saang at mga tayom, naku, napakasarap naman talaga to. At for sure na magugustuhan na naman yung mga marites na manunood sa atin. At hindi hindi talaga ako nagmamahay kapag nag-food trip at ting-uwan dito sa amin dahil napakasarap talaga dito. At shout out na lang talaga sa mga followers natin na hindi makauwi sa kanilang probinsya. Mabuhay na lang kayo dyan mga idol hanggat gusto nyo. At sa puntong ito, pinaspasan na kaagad namin yung pagkain namin dahil baka maabutan pa kami ng uwan dahil saktong-sakto naman ngayon ay talagang tumila na yung uwan at humuyaw na. At as you can see naman guys, napakapaspas talaga kumain ng mga kasama ko at nagbura-bura lang yung baba nila. At siyempre hindi rin tayo magpapalupig dyan dahil yung kamuti na napakasarap naman talaga. Ay naku, perfect talaga to pare sa saang at tayom na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, for sure na maglalaway na naman kayo sa kakapanood namin. At pasensya na nga pala kayo guys kung matagal-tagal na kaming hindi nakapag-food trip ng ganito at hindi na kami nakapag-adventure dahil busy talaga kami sa aming mga alimango. Pero ngayon ay linggo, pinagbigyan talaga namin yung mga sarili namin dahil talagang napakasarap mag-food trip.
At namiss ko rin yung mga food tripan na mga ganito. Alam nyo ba guys, halos magdadalawang buwan na kaming hindi nakabalik ng dagat at hindi nakabalik dito sa suba. Kaya naman sa araw na to, susulitin talaga namin yung mga pagkain na napakasarap naman talaga. Kaya ikaw kung isa ka sa nanonood ay nako, kumuha ka na ng bahaw mo at sabayan mo na kami pagkain at sabayan na natin bungkagin yung mga bahaw dito. At sino ba namang hindi mabubungkag yung bahaw dito guys, dahil napakasarap na talaga ng view at napakaganda pa. At hindi hindi ka talaga magmamahay sa ganitong mga spot. Nako, talagang bihira lang to mangyari sa buhay mo. At hanggang dito na lang kami guys, at kung giganaan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.